Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Tinatawag na Kristo ang Diyos na nagkatawang tao, at si Kristo ay ang katawang taong isinuot ng Espiritu ng Diyos. Hindi katulad ng sinumang tao sa laman ang katawang taong ito. Ang kaibahang ito ay dahil hindi sa laman at dugo si Kristo. Siya ay ang pagkakatawang tao ng Espiritu. Siya ay kapwa may normal na pagkatao at ganap na pagkadiyos. Hindi taglay ng sinumang tao ang pagkadiyos niya. Ang normal na pagkatao niya ang nagpapanatili sa lahat ng normal na gawain niya sa katawang tao, habang isinasakatuparan ng pagkadiyos niya ang gawain ng Diyos mismo. Pagkatao man o pagkadiyos man niya ito, kapwa nagpapasakop ang mga ito sa kalooban ng Ama sa langit. Ang Espiritu ang diwa ni Kristo. Ibig sabihin ay ang pagkadiyos. Sa makatuwid, ang diwa niya ay ang sa Diyos mismo. Hindi gagambalain ng diwang ito ang sarili niyang gawain at hindi siya posibleng makagawa ng anumang bagay na sisira sa sarili niyang gawain. Ni hindi rin siya bibigkas ng anumang mga salita na sumasalungat sa sarili niyang kalooban. Sa makatuwid, ganap na hindi gagawa kailanman ang Diyos na nagkatawang tao ng kahit anumang gawaing gumagambala sa sarili niyang pamamahala. Ito ang dapat maunawaan ng lahat ng mga tao. Ang diwa ng gawain ng banal na Espiritu ay upang iligtas ang tao at para sa kapakanan ng sariling pamamahala ng Diyos. Katulad nito, ang gawain ni Kristo ay upang iligtas din ang tao at alang-alang ito sa kalooban ng Diyos. Yamang nagkatawang tao ang Diyos, napagtatanto niya ang diwa niya sa loob ng kanyang katawang tao. Nasapat ang katawang tao niya upang isagawa ang kanyang gawain.
Sa makatuwid, ang lahat ng gawain ng Espiritu ng Diyos ay pinalitan ng gawain ni Kristo habang nasa panahon ng pagkakatawang tao, at ang nasa kaibuturan ng lahat ng gawain sa buong panahon ng pagkakatawang tao ay ang gawain ni Kristo. Hindi ito maaaring maihalo sa gawain mula sa anumang ibang kapanahunan. At yamang nagiging katawang tao ang Diyos, gumagawa siya sa pagkakakilanlan ng kanyang katawang tao. Yamang dumarating siya sa katawang tao, tinatapos niya sa gayon sa katawang tao ang gawaing dapat niyang gawin. Espiritu ng Diyos man ito o si Kristo man ito, kapwa sila ang Diyos mismo, at ginagawa niya ang gawain na dapat niyang gawin, at ginagampanan ang ministeryong dapat niyang gampanan.
Ang diwa ni Kristo ay ang Espiritu, ang diwa na ito ay pagka-Diyos. Ang diwa ni Kristo ay ang sa Diyos mismo, na di gagambala sa sarili niyang gawain. Wala siyang gagawing anumang sisira sa alinman sa sarili niyang gawain. Di siya magsasalita kahit kailan ng labag sa kanyang kalooban. Kaya nagkatawang taong Diyos ay di gagawa ng ikahihinto ng kanyang pamamahala. Di naghihimagsik ang Diyos, mabuti lamang ang diwa ng Diyos. Inihahayag niya ang kagandahan, kabutihan, pag-ibig, maging sa katawang tao siya'y sumusunod sa Ama, kahit maging kapalit ay buhay niya. Siya ay palaging buong pusong nakahanda. Di nagmamatuwid sa sarili ang Diyos. Wala siyang panlilinlang o kayabangan.
Gaano man kahirap ang gawain, kahina ang laman, di niya gagambalain ang gawain ng Diyos. Di niya tatalikdan ang kalooban ng Ama sa pamamagitan ng pagsuway. Mas gusto niyang magdusa ng sakit ng laman kaysa sumuway sa kalooban ng Diyos Ama. Tao ay maaaring pumili, ngunit di kailanman iyon gagawin ni Kristo. Kahit na siya'y may pagkakakilanlan ng Diyos, hinahanap pa rin niya ang kalooban ng Ama. Ginagawa ang ipinagkatiwala ng Diyos sa Kanya. Sa laman ito'y isang bagay na di maabot ng tao. Lahat ng tao bukod kay Kristo ay maaaring gumawa ng bagay na salungat sa Diyos. Walang direktang makapagpasan ng gawaing ipinagkatiwala ng Diyos. Walang maaaring umako sa pamamahala ng Diyos bilang sariling tungkulin na gagampanan. Pagpapasakop sa kalooban ng Diyos Ama, ito ang diwa ni Kristo. Subalit ang pagiging masuwayin sa Diyos ay isang katangian ni Satanas. Kaya ang dalawang bagay na ito'y magkasalungat. Sino mang may katangian ni Satanas ay di matatawag na Kristo. Di kailanman magagawa ng tao ang gawain ng Diyos, dahil ang tao ay walang diwa ng Diyos. Tao'y gumagawa para sa sariling interes at kinabukasan, habang si Kristo'y ginagawa ang kalooban ng kanyang Ama.